We're back na naman para magbigay ng panibagong reaction video. Ayan, maraming maraming salamat nga pala muna sa lahat ng sumusuporta at nanonood sa ating content na dito sa lungsod ng Maynila kasi talagang mainit ang mga kaganapan dito sa lungsod ng Maynila. Simula nagdeklara si former Manila Mayor Isko Moreno na muli siyang tatakbo bilang mayor ng Maynila kung saan makakalaban niya ang kanyang kinakapatid na si Doktora Manila Mayor Honey Lacuna. Ayan, so talagang mainit ang mga kaganapan na alam ko napapanood nyo naman yan sa news at sa mga ibang content creator dito sa lungsod ng Maynila. So, eto, napanood ko lang ngayon. Ayan, maga ngayon, 8:38 a.m. Bali ngayon nga lang tayo ulit nakapag-reaction video. Napanood ko lang to sa isang content creator. Nung chinek ko sa Facebook page ng Manila City Council ay hindi siya ma-play. So, eto na lang yung kinuha natin. Bali dito, makikita natin na mainit yung tagpo ng mga salita ng kampo ni Yorme Isko Moreno at ng kampo ni Mayora Honey Lacuna. So, umpisa na natin talakayin ito.
Honor, if I may, Your Honor.
Councilor Attorney J.B. Hizon.
Thank you very much po, Your Honor. Under the third paragraph of Section 35 of our...
Your Honor, what is the pleasure of Honorable Attorney J.B. Hizon?
Yes, I am precisely getting to that point, Your Honor.
Your Honor, he did not.
What is the pleasure of Councilor Attorney J.B.
Your Honor.
Hizon?
I'm just an inquiry, Your Honor, about the application of the rules, Your Honor.
Yes, Your Honor, what is his point?
Because, yes, Your Honor, I am trying to get to my point.
What is the motion or the point?
Please, can I... Yes, I am trying to ask something first. Can I please make my point before I am questioned so that you will know what I am getting at? Because under the third paragraph of rule of Section 35, it is said here that in case when the presiding officer in consultation with the majority and minority leaders may authorize the conduct of sessions through electronic platforms, which I see that we have already conducted today, Your Honor. May I just ask, Your Honor, then I will yield immediately when this authorization was given, Your Honor, or when did the presiding officer authorize the conduct of session through electronic platform today, Your Honor?
Ayan, dito kung makikita natin, kino-question ni Attorney JB Hizon kung kailan na-approve yung paggamit ng electronic platform. Bali, lumalabas dito na kahit na hinalal ng bayan itong mga konsehal dito na kumampi kay Yorme, hindi nila ini-inform. 'Diba? Kung titignan natin mabuti, i-analyze natin yung mga pangyayari, yung mga suggestion, question dito sa Konseho ng Maynila. Parang lumalabas na ina-outcast nila yung mga kumampi kay former Manila Mayor Isko Moreno. So, panoorin pa natin to.
Because it is written here that it can only be done after the approval of the presiding officer.
Your Honor,
Majority Floor Leader.
just for the happiness of Honorable Attorney J.B. Hizon,
Oh, ang sarcastic nung part na yon. For the happiness of Attorney J.B. Hizon. Unprofessional.
J.B. Hizon, I am confirming my authority for the City Council to implement Section 35, Paragraph 2, Rule 12 of our Eternal Rules of Procedure. May we also ask the Minority Floor Leader if he is conforming to Rule 12, Section 35, Paragraph 2, Honorable Salvador Philip Lacuna.
Councilor Philip Lacuna.
Yes, Your Honor, I agree.
Your Honor, since both the Majority Floor Leader and the Minority Floor Leader manifested their conformity to the application of Rule 12, Section 35, Paragraph 2, we shall now proceed with the other matters at hand, Your Honor.
Councilor,
Okay, I will yield, Your Honor, as long as the records will...
Councilor Attorney J.B. Hizon.
Thank you, Your Honor. I will yield, Your Honor, as long as the records will show that the application of the said rule was only done after the quorum was questioned. Thank you, Your Honor.
Thank you. Majority Floor Leader.
Your Honor, personal and collective privilege, Your Honor.
<laughs> Patay ka. <laughs> Mukhang bad trip na bad trip na si Konsehal Jong Isip mo. <laughs> Kasi maluluto na naman si Lucky ano eh, Konsehal JTV. And itong part na to, abangan nyo to kasi maganda tong part na to. Ayan.
Councilor Attorney J.B. Hizon. Councilor JTV Villanueva.
Thank you, Your Honor. Ang akin pong sasabihin dito, bagamat nagkaroon kayo ng amendment ng ating rules po, para bang sinasabi natin at pag inalaw natin na magkaroon ng Zoom sa kabilang banda at may mga pumapasok dito, para bang sinasabi natin na hahayaan na natin na kada session, ganito na lang ang mangyayari. Unless meron tayong napakamahalagang tatalakayin ngayon at kailangan nating ipagpatuloy ang usapin ngayon. Hindi ho yata patas sa mga pumapasok dito sa loob ng sesyon na ito na kagaya po ng lagi ninyong tinuturan, tayong mga konsihal, tayong mga miyembro ng City Council, may obligasyon tuwing Martes at Huwebes na pumasok dito sa loob ng session hall.
Your Honor, Your Honor, point of order, Your Honor.
Ngayon po,
What is your point of order?
Your Honor, the speech of Honorable Joel Villanueva is not
Majority Floor.
Personal and collective privilege, which only refers to the comfort and convenience of the honorable councilors. He's already delivering a privilege speech, which requires the conformity of the majority floor leader upon prior notice, Your Honor. So, Your Honor, may I reiterate my point of order?
Your Honor.
Your Honor, I have a pending point of order as to the privileged speech, which is being made by Honorable Joel Villanueva without the consent of the majority floor leader.
<clears throat>
I would like to ask Your Honor if the point of order is sustained or denied.
Noted. At okay siya.
<laughs> Nahirapan sumagot si presiding officer. <laughs> Di niya alam kung saan siya lulugar eh. Kaya ang sagot niya, okay siya. <laughs> Nasa gitna yung sagot niya, neutral na neutral eh. Ayan. Oh. Kasi mali yung mga pinagagawa niya eh. Kapag hindi niyo pinayagan magsalita yan, yari kayo na naman. Eh, so panoorin niyo pa to.
Your Honor, let's proceed, Your Honor.
Your Honor, ibig sabihin, kung okay siya, pwede po ako magpatuloy, ganun po ba yon?
Your Honor. Your Honor.
Your Honor, hindi po sumagot ang presiding officer. The point of order requires a ruling from the presiding officer, and ang sabi ng presiding officer, okay siya.
Your Honor, pwede ko po bang...
So, ibig sabihin, pwede po ako magpatuloy. Maraming po salamat, Your Honor.
Your Honor, I reiterate, Your Honor.
The point of order, Majority Floor Leader, is sustained.
<laughs> Late na na-realize, <laughs> oh, hindi niya alam kung nasaan na siya. <laughs> Lutang yata to eh. Ayan ha, so hindi naman natin sila binabash ng sobra. Kumbaga, ano kasi tayo eh, makikita nyo sa tono ng pananalita nila na nasaan na ba ako? 'Di ba parang wala sa wisyo kung ano ba yung okay siya. Para kanino yun? Hindi niya nilinaw. Tas ngayon hinabol niya na para pala doon kay majority floor leader. Ayan, so kaya medyo nagkakaroon ng conflict. Dapat kasi kapag nagpe-preside ka, loud and clear kung para kanino yon, 'di ba? Siguro nakalimutan mo na kakampi mo si Mayora. <laughs> Kasi parang late mo na na-realize eh. 'Di ba? Kasi siguro nararamdaman nyo rin na malakas talaga yung hatak ng kampo ni Yorme Isko, 'di ba? Kasi halatang halata yung mga galawan nyo. Halatang halata yung mga kilos nyo. Hindi nyo ina-advise yung mga inihalal ng bayan na konsehal. Sinasarili nyo ang konseho ng Maynila. May karapatan tong mga taong to eh. Kasi pinili ng taong bayan yan para pamunuan rin. Kasama nyo ang konseho ng Maynila. Dapat nire-respeto nyo, 'di ba? Ipinaalam nyo sa kanila kung ano na ang kaganapan, kung anong batas ang tatalakayin. Dapat pag nandiyan ka sa posisyon mo, dapat attentive ka.
Ano ka, yung listo. 'Di ba? Yan lagi ang bukang bibig ng ating mga lolo't lola, mga magulang natin eh. Listo ka sa lahat ng bagay, lalo na paglaki ka dito sa Tondo. 'Di ba? So, panoorin natin to ulit dahil marami pang mga mangyayari.
Your Honor, with that, Your Honor, let's move to...
With that, Your Honor, parliamentary inquiry, Your Honor.
Councilor JTV.
Ito ho bang ginagawa ngayon na nagsusum tayo at the same time, nandito po tayo ngayon sa loob na ito, ay pwede nating gawin every session, Mr. Presiding Officer?
Your Honor, point of order, Your Honor.
I address my question to the presiding officer, Your Honor. Hindi ko tinatanong ang majority floor leader.
Point of order, Your Honor.
Nirespeto ko po siya kanina.
Your Honor, Your Honor.
O, na naman tayo.
Point of order, Your Honor.
What is your point of order?
Eh, ang hirap eh.
Any question cannot be directed to the presiding officer because the presiding officer,
Your Honor, I presented a parliamentary inquiry which requires the answer of the presiding officer, Your Honor.
1 minute recess.
Boom! Sumabog! Ayan. Kasi bakit ang tahimik ni Vice Mayor eh? Ni Mr. Presiding Officer. Dapat sinagot na lang niya at dapat hindi nangialam si Konsehal Jong Isip. Ayan, saka yung isang konsehal, ayan, di ko kasi kilala kung sino yan. Dapat di sila nangialam dahil yung question ay direct sa presiding officer. So, dapat si Mr. Presiding Officer ang dapat sumagot nun. Diba? Bakit kasi hindi na lang sumagot na maayos? Dapat hindi nangingialam yung ibang konsehal. Kasi ang pagkakaalam ko, ayan, binanggit ni Konsehal JTV, yung rules na kapag ka tinanong ang presiding officer, pwede niyang sagutin kasi ano yan eh, present ng parliamentary inquiry si Konsehal JTV, which is na kailangan sagutin yon ng presiding officer. Ayan, so mali na naman yung sinasabi ng isang konsehal na hindi pwedeng sagutin ng presiding officer yung question ni Konsehal JTV.
Minimension niya para po mas guided po at masagot po ng ating kagalang-galang na Vice Alcalde, Your Honor. Kaya lang po ako nagko-point of order.
Councilor JTV.
Yes, Your Honor. Eh, nakita ko naman po, nag-usap kayong dalawa doon sa harapan.
Yung aking pong parliamentary ay simple lang. I address it to the presiding officer. Tinatanong ko, since siya ang presiding officer, ito ho bang ginagawa natin na papasok ang karamihan dito at kapag walang quorum, bubuksan natin yung Zoom natin para magkaroon ng quorum, eh papayagan ba natin itong gawin tuwing regular session? And my question of inquiry is directed to the presiding officer and not to the majority floor leader. Under our rules, kapag meron po, hindi po ako nakikipagdebate sa presiding officer, I inquire the wisdom of the presiding officer whether this scenario na nangyayari ngayon dito ay pwede nating gawin na tuwing Martes at Huwebes para ho, pwede na rin kaming hindi pumasok at mag-participate na lang kami sa Zoom. Yun po ang ngayon po, sasagutin po ng presiding officer yun. Meron po tayong mga kasamahang nanonood doon sa may Zoom. Okay. Para ho, to enlighten us, Mr. Presiding Officer.
So, yes.
So, ibig pong sabihin, pwede na po natin gawin. So, we expect that every session, meron tayong link na ipopost. At dahil wala kami sa Viber group ninyo, we expect the Secretariat to post the link anytime, every regular session, upang sa gayon, kung kami may gagawin din sa labas, we can still participate in the session every Tuesday and Thursday. Tama po ba yung aking interpretasyon nun, Mr. Presiding Officer?
Tama po.
Correct.
Councilor Maki Lacson, yes.
Your Honor, meron pa po, hindi pa po nasasagot.
Nasagot, Your Honor, nasagot na po kanina, na-recognize na po ako. Actually, nasagot na po kanina yan with the concurrence of the majority floor leader and the minority floor leader. Nandun na po siya sa implementing rules and regulation natin. My point just being, yung kasi tinatanong, sinabi rin naman po ng aking mabait na kaibigan sa District 4 na kung may mga importanteng measures tayo na ipapasa. Meron po isa, napaka-importante. Kailan lamang po, nagkaroon po ng sunog sa Happy Land, yung Aroma Road. Napakarami po nating mga kababayan na napakahirap, na nangangailangan po ng tulong, nangangailangan ng ayuda na manggagaling sa siyudad ng Maynila, at ito po yung isa sa napaka-importanteng ipapasa natin. Dahil lang po ba sa isang technicality or sinisilipan tayo ng isang bagay, hindi po natin maipapasa yon, isang bagay na hinihintay ng ating mga kababayan. Mga kalunos-lunos na kalagayan, at yan lang po yung hinihintay nila, yung tulong ayuda na manggagaling po sa siyudad ng Maynila. Yun po yung pinaglalaban ko. Hindi po ako mahilig makipagdebate rito. Pero dahil sa yun po yung pinaglalaban ko, hindi ko po distrito yan. Pero ipaglalaban ko po dahil gusto ko po maipasa yung resolution na yan. That is all, Your Honor.
Thank you.
Mr. Presiding Officer.
Hindi ko magets kung ano yung sinasabi ni Konsehal Maki Lacson na pagtutol sa mga nasunugan, sa ordinansang ipinapasa nila ngayon. Ayan. Nakikita ko naman dito parang wala namang tumututol eh. Ang gusto lang maging malinaw nitong mga konsehal katulad ni Konsehal Lison, ni Konsehal JTV. Kasi nga hindi naman sila sinasabihan, hindi sila kasama sa Viber group. Paano nila malalaman na meron palang mga gantong session, ganyan, ganyan, ganto. 'Di ba? Sinasarili kasi nila yung session eh. Ngayon, ang gusto mangyari ni Konsehal JTV is mapasahan sila ng link ng Zoom para hindi na sila papasok. Kasi kung pwede nga naman yung ginagawa ng ibang kaalyado ni Mayora Honey Lacuna, ni presiding officer, na pumapasok na lang sa Zoom. Eh di ganun na lang rin din sila. Total, di naman sila sinasabihan eh. Papasok na lang sila sa Zoom. Diba? Kasi parang lumalabas ang unfair nila. Hindi sila sinasabihan ng mga kaganapan, ng pagpapasa ng ordinansa, ng session, which is totoo naman na hindi sila ini-inform. Halal ng bayan to, mga kababayan. Halal ng bayan. Dinidisregard sila. Kina-cut off sila sa mga session. Kung tutuusin, illegal yun kasi ano yan eh. Kumbaga, kailangan nandoon sila. Inire-representa nila ang distrito nila eh. Diba? Tapos hindi nyo sasabihan? Mali yun. Maling-mali yun.
Councilor JTV Villanueva.
Your Honor, gusto ko pong sagutin yung sinabi ng ating kasamahan. Hindi po ito technicality. Quorum is a question of legality. Hindi po ito technicality. Napakahalaga po ng quorum.
Your Honor, point of order, Your Honor. Your Honor, nasagot na po yung kanyang parliamentary inquiry. Nagpi-privilege speech na po yung mga kasamahan po natin. So ako po ay nagpo-point of order, Your Honor. May I ask for a ruling on my point of order?
The point of order of Majority Floor Leader is sustained.
Your Honor, I reiterate my parliamentary inquiry, Your Honor.
Your Honor, Your Honor.
You did not rule on my second parliamentary. Ang sumagot po, si Konsihal Maki po sa second district. Kanina po.
Alam niyo po,
Yung, ulitin ko lang po, Mr. Presiding Officer, for the record po, yung po bang pagsusum at pag-attend ng personal, just for the record, eh, ini-expect na natin every Tuesday and Thursday po.
Councilor Attorney JTV Villanueva, alam niyo po, kanina po marami po tayo dito sa mga kasama natin dito na naririto ngayon. Alam naman po siguro natin na mayroong isang calamity na nangyari sa Tondo. At nakalagay po dito, Ay, alam niyo naman po, nagkasunog, di ba po? Ito po bang usapin na to ay hindi po natin pwedeng pag-usapan ng yung sinasabi niyo kanina, pwede tayong mag-Zoom. Dahil nakalagay sa rules natin yung pag-Zoom natin at napag-usapan po ng majority, ang minority, ang secretariat, at ang inyong pong lingkod, na pwede po natin talakayin itong napaka-importanteng resolusyon na ito para sa bayan natin. At actually nga po, dapat hindi po natin pinapatagal to. Nakakagulat lang po na bigla po kayong nawala kanina.
Pwede ho akong sumagot.
Hindi, hindi, teka lang muna. Bigla po kayo nawala kanina. Eh kung hindi po kayo nawala kanina, siguro matagal kanina pa po tayo tapos dahil manipis lang naman po ang agenda natin.
Opo.
At nakakalungkot lang nga po na ganito po. Kanina ako po, tinuturuan niyo ako kanina.
Hindi po ako kasama doon.
Ano po?
Hindi po ako kasama doon sa nagtuturo.
Pero kayo po yung nagsususog. Kayo po yung pumapangalawa.
Ay, pinapaliwanag ko lang po yung hinaing ng kasama po.
Pero hindi niyo na po nga kailangan paliwanagan ako dahil matagal na pong sinabi sa akin ni Konsehal Kaloy Castañeda na babagalan ko po. Di ba binabagalan ko na po yung pag-ano?
Your Honor, nakikipagdebate na po kayo sa akin.
Oo nga po eh. Kasi po, palagi po kayong ganyan.
Ay, hindi po.
Ito po napakasimpleng resolusyon. Hindi nyo pa magawang ipasa, hindi nyo pa magawang tulungan.
Eh, sige ho, let's stick with the rules na lang po tayo.
Ginong Tagapangulo, Ginong Tagapangulo,
Alam po ng ating majority floor leader ito.
Pero hindi po ako nakikipagdebate po. Sinasabi ko lang po yung damdamin ko dahil ito pong resolusyon na ito, eh marami po nangangailangan dito ngayon.
Alam po namin yun, pero hindi niyo po nga sinabi sa amin kung anong agenda ngayon eh.
Ginong Tagapangulo, Ginong
Dikdik na dikdik na si Konsehal JTV ah. Tas biglang nabago yung ano, yung ikot ng gulong. Hindi nyo pala in-inform eh. Eh natural, manggagalaiti yung mga yan. Eh halal sila ng bayan eh. Nire-representa nila distrito nila eh. Oh. Taong bayan ang nagluklok sa kanila tapos hindi nyo sasabihan kung anong agenda ngayon? Anong karapatan nyo sa ganon, 'di ba? Dapat ini-inform nyo sila. Kasi kailangan nyo pala ang tulong nila tapos hindi nyo i-inform. Ngayon sasabihin nyo, dapat tinutulungan nyo kaming maipasa tong batas na to kasi kailangan ng tao to eh. Dahil nagkasunog sa Aroma. Eh paano nga kayo matutulungan kung hindi nyo naman pala sinabi kung anong agenda? Diba? Common sense lang yun eh. Lumalabas ang katotohanan kung ano nangyayari sa Manila City Council, oh. Oh. Hindi sa sinisira namin kayo. Ako, nirerespeto ko kayo dyan kasi halal kayo ng bayan eh. Pinagtiwalaan namin kayo.
'Di ba? Pinagtiwalaan kayo ng taong bayan. Sana gampanan nyo na maayos yung trabaho nyo. Iwasan nyo yung pamumulitika. Kasi kapakanan ng taong bayan ang nakasalalay dyan, tapos pupolitikahin nyo yung ibang ano, yung mga kumampi kay Yorme. Kung may mabuting puso talaga kayo, inform nyo sila. Ipaalam nyo sa kanila kung anong layunin, kung ano agenda, para magpakatulong sila ng maayos.
Section 35, na pwede pong magkaroon ng virtual session, pwede pong magkaroon ng physical session, pwede pong magkaroon ng partly virtual session, partly physical session.
35.
Ilang beses na po natin ginawa to. Kami po ni Congressman Joel Chua ang gumawa po ng amendment itong Section 35. Nung panahon po ng pandemic, naisip po ito ng ating minamahal na Yorme Isko Moreno dahil nung panahon na po yon, panahon ng pandemya, napakahirap po pumasok sa mga konsehal dahil po sa banta ng COVID-19. Kaya ang ginagawa po, ang pumapasok lang po sa session, ang Vice Mayor, ang Majority Floor Leader at ang President Pro Tempore. Ito pong rules na ito, hindi po natin ni-repeal, kaya existing po siya. In fact, Your Honor, bago po tayo mag-reorganization, lahat po ng makasamahan natin dito, kahit po wala dito, nag-zoom po sila. Nakikita, nasa TSN po yan, nagre-register po sila ng attendance nila, kahit po sila ay nasa probinsya, para po hindi po sila mamarkahan na absent. So, hindi ko po maintindihan kung bakit biglang dahil sa araw na ngayon, bigla pong maki-question itong ating rule na ito dahil tayo mismo sa City Council na ito ay matagal na po ito pinatutupad. Your Honor, pwede na po tayo pumunta sa ating resolution authorizing the use of the
Your Honor, one last, Your Honor, one last lang po. Before, Madjo.
After po ba niyan, pwede po natin talakayin po yung ating Okay.
Ay, opo, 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 opo.
Okay. Councilor JTV Villanueva.
Oh, salamat po. Oo. Naintindihan ko naman po yung posisyon ng ating ginagalang na majority floor leader. Ang nangyari dito sa loob na ito ay nasa husgado na rin at ating nirespeto yun. Pero hindi po dapat lagi na kapag merong importante, pinapamukhang hinaharang namin. Once the rule is suspended, maliwanag po sa ating Rule 24, Section 106, ang epekto ng pagsususpende ng rules, it shall be understood that once a particular rule is suspended, it should be for a specific purpose. Only such particular rule is suspended. Eh, kapag nagsuspend po tayo, hindi ho namin alam kung ano. Tapos sasabihin, importante ito. Bigla na lang nawawala yung makasa. Eh, paano nga ho? Hindi namin alam yung mga tatalakayin.
Pagkatapos magsuspindi ng rules. Ano ba't? Ipaalam sa amin, magsususpindi tayo ha. May mga tatalakayan tayong importante, kagaya ng may nasunugan. Eh, kung gano'n ang senaryo, ibig sabihin well-informed lahat na mayroon tayong mahalaga. Pero hindi ho pwede na kapag nagsuspindi ng rules, eh bigla na lang may isasalang na hindi namin alam. Yun po ang hinihingi namin na respetuhan dito, tatanggapin po namin na kami po ay kulang ang bilang. Yun ang ipinapaintindi namin sa mga kasama. Ipaalam lang po natin kung ano ang mga tatalakayin natin kapag nagsuspindi tayo ng rules para hindi ho kami magugulpe di gulat. Yun ho ang aming pinupunto dito. Sana ho, sa susunod, pag meron po tayong suspension of rules, mabigyan man lang kami ng kopya, mga kasama. Oh, total, hindi naman kayo mananalo sa botohan mamaya eh. Ito lang yung tatalakayin mamaya para may kahandaan din naman kami. Pero we would like to make it on record na itong usapin na pagtulong ng lungsod sa mga nasunugan, hindi ho kami kokontra dito. At yung pag-alis ko po kanina, pagpasensyahan nyo, may kausap din lang ho akong nasunugan sa aming distrito at tingin ko mahalaga rin po yung kausapin ko sila para magkalap ako ng tulong dun sa nasunugan sa aming distrito. Marami po salamat.
Yun naman pala eh. O, diba? Yun lang ang hiling ng mga konsehal, lalo na si Konsehal JTV. Irespeto sila, i-inform sila, kasi halal sila ng bayan eh. Wala naman silang masamang intensyon. Pero pinalalabas nyo kasi palagi na meron silang masamang intensyon, hinaharang, ganto ganyan, etc. Hindi ganun. Ang gusto lang nila, i-inform sila, kagaya ng sabi ni Konsehal JTV, kung may session ba, o kung magsasuspend ng rules, i-inform sila. O, kahit nga hindi naman sila mananalo, alam naman na nila yun eh. Hindi sila mananalo sa botohan, basta alam lang nila kung ano yung tatalakayin. Kasi, ano nila yan eh. Tungkulin nila yan eh. Pinanumpaan nila yan sa taong bayan, hindi sa inyo, hindi sa mga politiko. Kaya karapatan nila na alamin kung ano na ba ang nangyayari sa konseho. Diba? Kasi representative sila ng taong bayan eh. Representative sila ng kani-kanilang mga distrito. So, dapat maunawaan nyo ng kabilang panig. Ayan, sa pamumuno ni Mayora Honey Lacuna. Di natin binabash si Mayora kasi marami rin silang natulungan. Diba? Pero kung ganito ng ganito mangyayari, etong konseho ang sisira sa pangalan ni Mayora. Diba? Common sense lang yan.
Noted po, Councilor JTV Villanueva. Maraming salamat.
Ginoong Tagapangulo, ako rin po ay nagpapasalamat sa ating kagalang-galang na Joel Villanueva dahil katulad po ng pagbigay po nila sa inyo ng abiso kung paano po mag-preside, lalong-lalo na po yung sa pagbagal po ng inyong pag-approve ng isang resolusyon o ordinansa sa inyong pagpukpok ng gavel. Ako rin po ay nagpapasalamat sa kanyang pag-abiso po sa akin para maging isang magaling na majority floor leader na aabisuhan ko po lahat ng mga konsehal bago ko po isuspindi ang ating mga alituntunin. Maraming salamat po, Honorable Joel Villanueva. Your Honor,
Marami pong salamat.
Thank you po.
Your Honor, nandito na po
Maraming salamat.
Councilor
tayo sa
Pero
JTV,
resolution authorizing the use of the PAGCOR Trust Fund in the amount of 20 million intended for the fire
hindi po totoo yun.
Actually, maling-mali po yung sinabi niyo, Konsehal Jong Isip. Kasi, kailangan niyo talagang i-inform lahat ng konsehal. Kasi kayo ang majority, hawak niyo. Hawak niyo rin ang minority. Ayan, naki-Konsehal Philip Lacuna. So, yung kabilang panig sa katulad nila Konsehal JTV, yung mga pumanig sa Batang Maynila, Isko Moreno, hindi sila nai-inform. So, sino ba dapat ang mag-i-inform sa kanila? Di ba dapat kayo? Hawak niyo pa rin ang presiding officer, hawak niyo ang si mayor, kakampi niyo si mayor. O, sino kakampi ng kabila? Wala naman, di ba? O, kaya kailangan niyo i-inform. Saka iwas-iwasan natin yung pagiging sarcastic siguro sa loob ng session hall. Dahil hindi maganda eh. Hindi talaga maganda kahit na anong, kahit saan, kahit saang parte nyo tignan. Ayan. So maraming maraming salamat nga pala sa lahat ng tumututok at nanonood ng aking reaction video. Ayan, patawarin nyo ako. Ayan, <laughs> dahil natagalan ito. Kaya medyo busy lang talaga tayo sa ating pang-araw-araw na buhay, pero asahan nyo na palagi tayong updated at inaaral nating mabuti ang ating mga sasabihin. Ayan, para wala tayong matapakang mga tao. Ayan, bali doon lang tayo sa totoong reaksyon ng taong bayan. Hindi natin sila mumurahin, irerespeto natin sila, pero ipapakita natin kung ano ang totoong nangyayari. Kaya maraming maraming salamat ulit sa lahat ng nagtitiwala at nag-subscribe. Ayan, nag-subscribe sa akin. Maraming maraming salamat sa inyo. At patuloy niyo pong i-like, i-share, i-follow ang ating YouTube channel at Facebook. Ayan, pareho lang rin naman ang pangalan niyan. Ayan, maraming maraming salamat ulit. Ayan, ang dami ng pagpapasalamat ko. <laughs> Ayan, medyo matagal-tagal kasi talaga tayo nawala eh. So, asahan nyo na gagawa pa tayo ng marami reaction video. Ayan. So, magkita-kita po tayo ulit sa susunod. Asahan nyo rin na meron na tong kasunod. Araw-araw na to. Matik yan. Bye-bye!